Ano yun? Magambag? Wala kami pera.
Hindi, hindi na kayo mag-aambag.
Ito mo, nalalaman yung mga buraot eh.
Akala ko ambag, wala kami pera.
Kukuha ka lang ng malunggay kasi nahiya ako
Tanga, pwede na rin.
Wala pa.
Ay, eh kagaling pala.
Nako.
Ako eh.
Tang ina nyo, yung dalawa kayo.
<laughs>
Isoli nyo yan, saan nyo tingnan mo yan?
Oh, kaunti pa lang kayo nahihimay niya. Bilisan nyo dyan.
Eh, maghintay kayo.
Ito kasi.
Anong ako, ikaw kumuha niyan eh.
Utos ng utos kasi, puta.
Yari ka.
So yun guys, kakagising lang natin. Hapon na. At maghahapon na na. Boy! Psst. Psst. Gusto nyo?
Pinapansin, boy. Di ko pinapansin.
Tinola.
Oo.
Sinigang ba? Bawal?
Ha? Ano?
Bawal ba mag-request?
Sinigang. Eh, di ba sinigang yung bahay yung manok?
Tinola na lang, tinola.
Eh, di ba sinigang yung manok?
Sinigang na yobab.
Ganito nga lang. Bis, tayo bibili ng regado.
Regados.
Ano yun? Magambag? Wala kami pera.
Hindi, hindi na kayo mag-aambag.
Ito mo, nalalaman yung mga buraot eh.
Akala ko ambag, wala kami pera.
Kukuha ka lang ng malunggay kasi nahiya ako.
Tanga, pwede na rin.
Kadami.
Oregano na lang, oregano.
Huwag, gago.
Ay, pwede naman yan.
Oh, kuha kayo ng malunggay ni Mumang, magsama kayo ah. Sa atin yung ano. Si Bert, tiga-tila
Ayoko,
Bibili Ricardo.
dyan.
eh guys, yun na lang, maliligo na ako. At pera.
Di maligo ka. Bahala, basta dalhin nyo rito.
Hati tayo sa pera.
Okay, no problem.
Ayaw nyo?
Huwag na yan, baka karmahin ka pa dyan.
Hindi na ako kukuha, hindi na ako kukuha ng malunggay.
Wag na.
Ambag na lang ako.
Hindi na, bahala. Kumuha ka. Tara na.
Kay tamad-tamad.
Luto na, ikaw, bibili ka. Teka lang.
Okay.
Kukuha lang pera. Acting dalawa na yun.
Sabaw mo po kasi Pirado. Kanina pa ako nakabalik, nakabili na ng ulamin eh.
Wala pa ba?
Nakahiwa na dyan. Papakulo na ng tubig. Wala pa.
Ay, eh kagaling pala.
Nako.
Ako eh.
Tang ina nyo, yung dalawa kayo.
<laughs>
Isoli nyo yan. Saan nyo tingnan mo yan?
Yo, baka tanim doon yan eh.
Ay, ay, ay. Ay, ay.
Ala! Ano ba yung magkakahalo?
Ang sabi ko malunggay mo.
Bakit? Malunggay naman yun ah.
Ano ba yan? Malunggay naman yan ah.
Ipilian yan. Ang tawag dyan?
Hindi ba malunggay yan?
Hindi mo.
Eh, eto kumuha.
Hindi, katabi lang kasi. Siyempre, akala ko malunggay. Dinamay ko na.
Putang ina nyo, magkakalat lang yun dyan.
Hindi, para masarap marami.
Tanim doon yan eh.
Oo.
Kahit ka, isipin mo, ilagay mo lahat dun yan sa may nilaga, sa may ano.
Uy, kasarap yan.
Ay, talaga.
Masarap maraming malunggay pero
Vegetarian.
Oo.
Minalunggay na, ay.
ginawa nyo kaming kambing.
Tanga, ang kinukuha yung ganito lang.
Tanga, masarap to. Sino pinag... Di ba sabi ng matanda, pwede daw to kainin?
Balik nyo dun yan.
Kinuha pati sanga.
Oo.
Kago, pwede daw to kainin. Sabi ng matanda.
Papalo ko sa inyo, balik nyo dun yan.
Iluluto lang.
Kinuha yung pati sanga, puta.
Hindi na ba ang tanim yan?
Saka you know, ba't isinama nyo? Hindi naman malunggay yan.
Eh, katabi nga.
Katabi nga.
Ay, tanga.
Kamukha, kamukha, kamukha.
Tanga talaga kayo.
Tanga talaga. Ibalik niyo yan.
Huh, paano pa ibabalik yan?
Ibalik nyo dun sa may may-ari.
Ibalik yan. Mag-iwan kayo ng isang sanga. Ba't ba sanga yung kinuha niyo? Tanga ba kayo?
Init-init.
O, tanga, tanga.
Ganito lang kunin niya, no, mga pate. Ayan lang, oh.
O, ayan lang, o.
Ganyan lang, ganyan lang po.
Oo.
Yan lang ang kukunin dyan. Sige, okay lang. Himayin nyo yan ha.
Okay.
Po, ganyan lang po. Ayan
Ayan, okay na yan.
Kami na nga
lang po, ayan lang po ang kailangan
Balik niyo yan.
kukuha, kami pa maghihimay.
po.
Yan lang yung kailangan.
Ay, ay.
Halika kayo dito ang dalawa. Isa, di ko kayo bibigyan.
Ay, kami pa pinakuha mo.
Ay, ikaw mag-sorry niya mo.
Kumuha ka ng ipil-ipil.
Ano pa isusuli ko?
Tuloy mo.
Dito kayo, halika kayo.
Tulungan mo ako!
Halika rito. Himayin nyo yan, ha? Himayin nyo yan.
Babalik na lang.
Himayin nyo! Sabi ayaw nyo ibalik, himayin nyo. Hindi, himayin nyo dyan. Gusto ko, himayin nyo.
Si Bert naman, kinuha-kuha pa!
Hindi na, babalik na lang.
Tanga, ito nga lang kailangan, tanga.
Hey, halika, halika. Himayin nyo nga. Kinuha nyo yan, di ba? Gusto nyo marami. Okay, himayin nyo. Yeah, pati ipil-ipil, himayin nyo. Gagawin nyo kaming kambing. Kayo?
Ay, hindi naman maghimay, oh. Ay.
Okay, hayaan mo sila.
Yeah.
Tara, tara rito, Bert. Pag mo tulong kayo dalawa na yan.
Okay na yan.
Hindi.
Pwede na to.
Pahimay mo sa kanila lahat.
Oh.
Hindi, himayin nyo dan.
Hindi dyan. Diyan kaya, bigyan niyo upuan.
Himayin nyo dyan. Dyan lang kayo.
Ah, diyan niyo upuan.
Dyan lang kayo.
Opo.
Eh, sa'yo nalagyanan!
Bigyan mo upuan.
Okay, kukuha kayo lalagyanan.
Tangina ang utak yan.
At na yan, pati ipil-ipil, kinuha nyo.
Asan na ba yun? Madilim na yan. Gumana na tuloy flash ng cellphone. <laughs> Oh, kaunti pa lang kayo nahihimay niya.
Oh.
Bilisan nyo dyan.
Di maghintay kayo!
Ito kasi.
Anong ako, ikaw ang kumuha niyan eh.
Utos ng utos kasi, puta.
Yari kayo.
Siya ang kumuha nun eh.
Itapon nyo na lang yung kasi. Oh, itapon nyo na.
Pati ito, hindi pala ano to.
Tanga-tanga nyo himay.
Hindi pala malunggay yan.
Sama na yan. Sama na yan sa ano. Sige.
Itapon. Ay, eh.
Okay, tinan mo, bahala ko.
Gagi kayo, di kinakain yun.
Sama na. Pwede yan.
Oh, bahala ako.
Eh, papaisa-isa sa inyo yan. Papalinis sa inyo yan.
Di yan, bahala sila dyan. Uwi na ako.
Isasama nyo yun yung...
Hindi naman nahalata ah.
Hindi naman nalata, oh.
Hindi kinakain yun.
Mas masarap, mas malaki.
Hindi kinakain yung isa na yan.
Ito kasi bobo puta.
Ikaw ang kumuha. Ikaw ang kumuha.
Pwede na yun, pwede. Mas maganda yan, mas malaki yan dahon.